Nagkaroon ng anak si Rashid sa girlfriend nitong si Divine. Ayaw nito ng responsibilidad kaya iniwan nito ang bata sa kanya. Mas gusto nito ang maging dancer sa Japan kaysa magpakasal sa kanya at maging ina ng kanyang magiging anak. Kumuha siya ng yaya na mag-aalaga kay Junie. Si Malena Masangkay ay rekomendado ng kanilang katulong na si Aling Saning, kaya ito ang naging taga-alaga ni Junie. Ngunit nagkaroon ng aksidente. Nahulog ito sa swimming pool at namatay. Ano ang gagawin ni Rashid kay Malena? Isang malaking party ang inihanda ni Cynthia bilang pasasalamat dahil umabot ito sa edad na 44 na malakas at masigla pa rin. Naroon ang lahat ng mga kapatid nito at pamangkin. Hindi nawala sa okasyon ang ina nitong si Miriam at ang tatlong anak nito na sina Romina, ang panganay at nag-iisa nito kay Romy. Naroon din sina Rashid at Luigi, ang mga naging anak naman nito kay Ronald. Nagkakatuwaan sila at panay ang masasayang palitan ng balita ng maririnig sa bawat isa. Magkakasama sa isang mahaba at malaking mesa ang magkakapatid na Elizalde at ang ina ng mga itong si Miriam. Ang magpipinsan naman ay may kanya-kanyang grupo. Hindi maiwasan ang tuksuhan at kantsawan, lalo pa nga't ang karamihan sa kanila ay may kanya-kanya ng pamilya. Kuya Jordan, napapag-iwanan ka na. Ikaw na lang ang natitirang walang asawa sa inyong magkakapatid. Tukso ni Marilo ang panganay na anak nina Aris at Minerva. Hindi pa naman ako matanda, pinsan. Ngayon pa lang ako nag-i-enjoy sa pagbubuhay binata. Nakangiting sagot nito sa pilyang pinsan. Ang sabihin mo, masyado kang naglilibang sa lupang nabili mo. Wika naman ni Alvin, ang bunso ni Salve at Dave. Talaga bang maganda sa Santa Monica? Tanong naman ni Romina dito. Talagang maganda doon. Katunayan pati ang mga dalaga ay magaganda rin. Pilyong tugon nito. Bakit wala kang kibo, Rashid? Tanong naman ito sa kanya. May malaking problema kasi ako. Sagot niya. Bakit hindi mo i-share sa amin? Baka makatulong kami sa'yo. Ani Lawrence ang panganay na anak nina Aaron at Alisa na sinundan naman ni Amanda. Tungkol ito kay Divine sa sanggol na isinilang niya. Napabuntong hiningang sabi nito. Ayaw pa rin bang pakasal sa'yo, kuya? Tanong ng kapatid niyang bunso. Tama ka. At gusto pa niyang iwan sa akin ang bata dahil mangingibang bansa daw siya. Sumasakit ang ulong sabi niya. Di kunin mo ang iyong anak. Sulso naman ni Sunny, ang pangatlo at pinakamakulit sa mga anak nina Aris at Minerva. Oo nga naman kuya, sang-ayon naman ang kapatid nitong bunso na si Jeffrey. Jeffrey, malaking responsibilidad ang mapapaatang sa aking balikat kapag kinuha ko si Junie. Katwiran niya. Ano naman ang gusto mong mangyari kay Junie? Mapunta sa bahay ampunan? Nakaismid na wika ni Marquis ang sumunod kay Marilo. Walang mag-aalaga sa kanya. Angal niya. Walang problema. Kumuha ka ng yaya. Singit naman ni Joel ang bunso nina Aaron at Alisa. May point si Joel, ani Amanda. Naisip niya mukhang maganda nga ang ideya ng mga pinsan at ang kailangan lang niya ay ang pagsang-ayon ng kanyang magulang at abuela.
Ipinaalam ni Rashid sa kanyang mga magulang tungkol sa kanyang anak na si Junie. Ano ba ang gustong mangyari ni Divine? Tanong ng kanyang inang si Cynthia. Iiwan niya daw sa akin ang bata dahil pupunta siya sa Japan. Sagot niya. Ano naman ang pasya mo? Tanong naman ng kanyang Lola Miriam. Lola, mahal ko ang aking anak at natural lang na gusto kong ako ang mag-alaga sa kanya. At ang ina nito, dugtong pa nito, mahal ko ho si Divine ngunit masyadong matigas ang kanyang kalooban. Mas gusto pa niyang maging dancer kaysa magpakasal sa akin. May kirot ang kaloobang sabi niya. Sige, papuntahin mo siya sa mansyon para mapag-usapan natin ang tungkol sa inyong anak. Anang kanyang abuela. Nakahinga siya ng maluwag dahil nagkaroon na ng solusyon ng kanyang problema. Makakasama na niya ang kanyang anak. Masaya na siya sa isiping iyon kahit pa sabihin hindi niya makakapiling ang ina nito. Kung gusto mo naman ay ako na ang magpapalaki sa kanya, presenta ng kanyang ina. Dadalaw na lang ho kami dito ng madalas, mama. Pabayaan niyong matuto ako mag-alaga ng bata. Wika niya. Ilang weeks na ba ang aming apo? Tanong naman ni Ronald sa kanya. Malapit na ho siyang mag-isang buwan. Mag-iisang buwan na pala siya ay hindi pa namin nakikita. Reklamo ng kanyang ina. Pumunta ho kayo sa mansyon ni Lola para makita niyo si Junie. Kailan mo ba balak kunin ang anak mo? Muling tanong ng kanyang ama. Maaaring bukas o sa makalawa ho. Sige, sasama kami ng iyong mama pag-uwi niyo sa Quezon. Nasasabik na rin ako makita ang aking unang apo. Anito. Madaling araw pa lang ay naglalakbay na sila patungong Quezon. Excited siya at ganoon din ang kanyang mga magulang. Hindi na sila makapaghintay. Kaya sila na mismo ang nagtungo sa bahay ni Divine. Nagulat ang mga magulang nito at mga kapatid nang dumating sila sa lugar na iyon. Si Divine ang sumalubong sa kanila. Bakit napasugod ka, Rashid? Parang tensyonadong tanong nito sa kanya. Gusto kong makita ang ating anak. Sagot niya dito. Napag-isipan mo na bang aking proposal? Oo, pumapayag na ako. Mabuti kung ganin. Sandali lang at kukunin ko ang anak mo. Wika nito bago siya tinalikuran. Magtaglay palang kabastusan ng girlfriend mo. Hindi man lang kami binati at inimbitahang pumasok sa loob ng kanilang bahay. Inis na wika ng kanyang ina. Hayaan niyo na, masikip kasi sa kanila. Alo niya. Hindi naman ito natagalan. Maya-maya pa ay lumabas na ito sa bahay at bitbit ang isang sanggol. Dalhin mo na siya ngayon, Rashid. Sabi nito sabay abot sa kanya ng nasabing sanggol. Hindi pa niya tatagal ang karga ang anak nang lumapit sa kanila ang ina ni Divine. Divine, humingi ka ng pera sa lalaking iyan. Malaki din naman ang nagastos namin sa bata. Basta na lang niya kukunin ang anak mo nang walang kapalit. Mataray na wika ng ina nito. Magkano ba ang nagastos niyo sa anak ko? Tanong niya dito. Mahigit 20 mil, sagot nito. Mapakihawakan lang ang baby ko, aniya. Sabik na kinuha ni Cynthia sa bisig ang anak ng kanyang. Dumukot naman sa pera si Rashid. Binilang ang halagang 20 mil. Pagkatapos ay inabot iyon sa gahamang matanda. Magbuhat sa araw na ito, hindi mo na anak si Junie, Divine. Kalimutan mo na siya dahil hindi hindi ka rin niya makikilala. Tahasang sabi niya dito bago walang paalam siyang sumakay sa van ng kanilang pamilya.
Rashid, mukhang napabayaan ng kanyang ina itong aking apo ah. Malakas na sabi ng kanyang ina. Bakit niyo naman nasabi iyan, Mama? Tingnan mo at naninilaw na ang suot niyang baby dress at basang-basa ang suot niyang lampin. Sinalat nga niya ang pinagmasdang mabuti ang sanggol at nakita nga niya ang kamiserablehan nito. Dumaan muna tayo sa department store na madaraanan natin. Utos niya sa driver ng abuela. Oho, sagot nito. Mabuti na lang pala at kinuha na natin siya. Ani Miriam. Amanda, ano kaya ang gatas na dapat kong bilhin para sa kanya? Baling niya sa pinsan na nasa hulihang bahagi ng sasakyan. Kumuha ito ng papel sa bag at isinulat ang gatas at vitamins na dapat niyang bilhin para sa kanyang anak. Pagkarating nila sa department store ay nagpasama siya sa kanyang ina dahil hindi niya alam kung anong pangunahing bagay na dapat niyang bilhin. Naiwan kina Amanda, Lawrence, Ronald at Miriam ang sanggol. Awang-awa ang mga ito dahil sa parang basahan ng itsura at bihis ng bata. Anong klaseng tao ba ang ina nito at pinabayaan nilang ang kanyang sanggol? Naiiling na wika ni Amanda habang nakatingin ito sa bata. Hindi dapat na nagtagal sa kanila ang aking apo. Naiiling na komento naman ni Ronald. Tama ang desisyon ni Rashid na kunin ang kanyang anak. Ani Miriam, dahil kahit papano ay may dugong Elizalde pa rin ang batang ito. Sabat naman ni Lawrence. Naramdaman yata ng sanggol na pinagtitinginan siya ng lahat, kaya bumuhalit ito ng malakas na iyak. Ayan, umiyak tuloy. Nakangiting sabi ng lolo nito. Kargahin mo muna, Ronald, ani ni Miriam sa manugang. Mami, hindi ho ako marunong kumarga ng sanggol. Pinagpapawisang tanggi nito. Anak ka ng tokwa, Ronald. Tatlo ang naging anak na tapos sasabihin mo sa akin na hindi ka marunong magkarga ng sanggol. Gigil na wika nito. Alam niyo naman na matagal na panahon na iyon. Binata na rin ang aming bunso. Napapakamot sa batok na katwiran nito. Bubuhatin ko muna para hindi ka mahirapang magkarga sa kanya. Anito bago nito binuhat ang sanggol at pilit na inilagay sa mga bisig ng lolo nito. Hindi na ito nakatanggi nang iabot nito at ilagay pa mismo ni Miriam sa bisig ni Ronald ang sanggol. Ipinaghili naman nito ang apo at natahimik ito. Kita niyo na, tumahan. Talagang nagpapakarga sa inyo, Tito Ronald, anin Loro. Ang sarap pala ng pakiramdam ng isang bagong lolo. Nakangiti ng sabi nito. Nakatulog ang sanggol sa kandungan ng kanyang lolo hanggang sa dumating ang mag-ina ni Rashid at Cynthia. Samantala ng mga oras na iyon ay nasa pier naman ang pamilya Masangkay. Kasalukuyang nagpapaalam ang mag-anak dahil paluwas ng Maynila si Malena para mamasukan at nang makatulong siya sa kanyang pamilya. Anak, huwag ka na lang kayang tumuloy. Pigil ni Mang Pilo sa anak na panganay. Itay, kailangan kong gawin ang bagay na ito para makapag-aral ang aking mga kapatid kahit hanggang high school man lang, aniya. Anak, nag-aalala lang kami ng itay mo dahil wala ka namang kakilala sa Maynila. Wika naman ni Aling Anding. Hindi ho ba't ang sabi ni Shoni ay madali namang humanap ng trabaho doon? Huwag na kayong mag-alala sa akin. Ito lang alam kong paraan para makatulong ako sa inyo. Katwiran niya sa mga ito. Nag-aalala kami dahil kukonti lang ang baon mong pera. Paano kung matagalan ka bago makakita ng trabaho? Anang kanyang ina. Hindi ho ako pababayaan ng Diyos, inay. Alam niya ang ating pangangailangan kaya palagi niya akong babantayan.
Sabi niya para matahimik ang kalooban ng kanyang ina. Ate, uwian mo ako ng maraming biskwit ha. Ungot ng kanyang kapatid na si Lani ang sumunod sa kanya. Hayaan mo at mag-uuwi ako ng maraming biskwit. Pangako niya dito. Ate, gusto ko ay bagong damit at tsinelas. Ungot naman ni Ami ang pangatlo sa kanila. Maraming hotdog naman ang ipasalubong mo sa akin ha, ate. Hirit naman ni Abel ang pang-apat. Isang manicure set naman ang sa akin, ate. Ani Pepe ang kanilang bunso. Matutupad ang lahat ng gusto niyo pag may trabaho na ako at magpapadala agad ako sa inyo ng pera para mabili niyo lahat ang mga nais niyong bilhin. Pangako niya sa lahat ng mga kapatid. Mag-iingat ka sana, anak, at umuwi ka agad kung sakaling wala kang makitang trabaho. Sumulat ka at mangungutang uli ako para may maipamasahe ka, bilin ng kanyang ama. Oho, itay, paano aakyat na ho ako sa barko at baka maiwan pa ako? Paalam niya sa mga ito bago siya nagsimulang umakyat sa barko. Hindi na nakuhang magsalita ng kanyang ina dahil napaiyak na ito nang makita ang pag-alis niya. Hindi umalis sa pier ang mag-anak hanggat hindi ganap na nakaalis ng barko ang kanyang sinasakyan. Kumaway pa siya sa lahat nang magsimulang umalis ang kanyang sinasakyan. Hindi rin na napigilan ang kanyang sarili. Napaiyak din siya habang unti-unting lumalayo sa kanyang paningin ang bayang kanyang sinilangan. Nasa laot na ang kanyang barkong sinasakyan nang maisipan niyang magtungo sa kanyang okupadong kama. Wala silang pera kaya sa ordinary lamang ang kanyang nakuhang ticket. Doon ay para lamang silang bed spacer. Nagpapasalamat siya dahil sa ibabang bahagi ng nakuha niyang lugar. Hindi niya kailangang umakyat para makarating sa kanyang higaan. Kukunti lang ang dala niyang damit dahil ilang lang ang maayos na pwede niyang pagtiyagaan. Wala rin siyang dalang unan at kumot sapagkat wala naman talaga siyang madadala. Bigla niyang naalala ang kamiserablihan ng kanilang buhay, kaya niya naisipang magpunta ng Maynila at makipagsapalaran. Napaiyak siyang muli nang maalala niya ang kanyang mga kapatid na halos ay hindi nakakatikim ng masasarap na pagkain. Hindi naman niya masisi ang kanyang mga magulang dahil napakabait ng mga ito at ang lahat ng makakaya ay ginagawa para lang sila ay maitaguyod. Sino ang kasama mo? Tanong sa kanya ng isang medyo may edad ng babae na nakapwesto sa katapat niyang kama. Ako lang po. Saan naman ang punta mo? Tanong uli niya. Sa Maynila po. Gusto ko hong maghanap ng trabaho. Ako si Saning, taga Candelaria, Quezon ako. Pakilala nito sa kanya. Malena Masangkay po ang pangalan ko. Anong trabaho naman ang balak mong pasukan? Usisa nito. Kahit katulong po ay payag ako basta maayos na sweldo para makatulong ako sa aking pamilya. Sagot niya, marunong ka bang mag-alaga ng bata? Sanay na sanay po akong mag-alaga ng bata. Apat na kapatid ko po ang inaalagaan at napalaki ko. Ilang taon ka na? Magna-90 na po. Tamang-tama. May alam akong naghahanap ng yaya. Kaya lang hindi sa Maynila, kundi sa amin din sa Quezon. Napapitik sa hangin ang sabi nito. Payag po ako kahit hindi sa Maynila. Basta po magkaroon agad ako ng trabaho. Nangingislap ang mga matang sagot nito.